Ayan mga idol, bali nandito pala ako ngayon sa Abag pa mga idol ha. Mangitami gapay ibaddi to pamulami gapa mga idol eh. Yan oh. Yan, uh, tatamnan namin ng mais itong maliit na area na ano na nagtataniman namin ng mais mga idol. Yan. Yan yung tatay ko, oh, di ba? Inararo niya mga idol. Ngayon naman ay biniyami nga nagapa mga idol. Lufong ako gapa siyama mga idol. Ore gapa i ibinimi gapa tumangi. Yan, mainit yung araw. Wala akong boya mga idol, nakalimutan ko. Pero okay lang naman mga idol. Medyo malamig naman yung panahon. Kaya kahit maaraw eh, timbang lang mga idol. Bali, ito pala yung gagamitin, gagamitin ko sa pagtatanim mga ka-idol. Ang tawag naman namin dito ay ano, planteria mga ka-idol. Papakita ko sa inyo kung paano ito gamitin mamaya mga idol. Ayun naman yung tatay ko. Paa naman yung ginagamit niya. Ngayon gagamitan ko ng technique planteria mga ka-idol. Yung tatay ko naman, natapos na namin ito mga idol. Natapos na namin banda dito. Lahat yan mga idol natamnan. Tapos kailangan na naman mag-araro para meron na naman ano, uh, matamnan na mais mga idol. Arado nagapaniyama ta ibanag mga idol. Kaya na kunari ege ero ege mana i kamulang mabiniyang ka pa mga idol. Hindi naman to malawak mga idol, maliit lang. Konti lang pala yung ano yung tatanim namin na mais, isang kilo lang mga ka-idol kasi walang pera pambili mga idol. Yun lang yung nakayanan ng ano ng budget, isang kilong mais lang ang itatanim namin. Kung saan siya aabot o di hanggang doon lang yung ano yung aararuhin ng tatay ko mga idol. Doon lang din yung ano yung tatamnan namin ng mais kasi walang pera mga idol. Isang kilo lang yung nabili nila mga idol na binhi ng ano ng mais. Kung saan aabot eh doon na lang mga idol. Yung nasa baba natapos na mga idol. Yan lang mga idol, ganito lang ang ano buhay probinsya. Sipag tiyaga lang mga idol.
Natin lamang. Tulay. So ayan mga idol, bali natapos na kami. May hindi pa natapos pa pala doon sa taas niya, banda sa taas. Kulang yung ano, yung tinanim, tinanim namin na mais mga idol. Isang kilo lang kasi yung ano, yung nakayanan bilhin kasi walang pera mga idol. Ayan lang mga idol. At least may natamnan na naman kami ng kaunti mga idol. Ayan lang, magandang araw sa ating lahat at mag-ingat kayo palagi mga idol. Thank you, thank you mga idol sa palagi pagsuporta mga idol. God bless.